Magandang tanghali mga kababayan, ito. Andito na naman tayo sa gawain natin mga kababayan. Ngayon bibigyan natin papasok ng trabaho. Nagmamadali pa si Madam. Ayan, pakikilala natin si Madam sa inyo. Hindi ko alam kung saan to galing kasi tumalon siya sa jeep, hindi natin alam. Ayan, ma'am, anong pangalan niyo, ma'am?
Bless po.
Pa?
Bless.
Anong Bless?
<laughs> Si kuya.
Bless talaga.
Opo.
Saan pa ho kayo galing yan, ma'am?
Pasay lang din.
Ah, sa Pasay lang. Saan dito sa Pasay?
Oo. Malibay.
Ay, taga Malibay. Taga Malibay din taxi ko eh.
Oo.
Oo. Si Ma'am Bless ng Pasay Malibay. Ilan taon na si Ma'am Bless?
twenty-seven po.
twenty-seven, dalaga, may asawa na. Saan ka doon?
May jowa.
Ah, may jowa.
<laughs> Jowa po.
Ayan. Tagal na rin kayong magjowa, ate?
Magdadalawang taon na po.
Yun, tagal na din nun, naka-T S. Mga kababayan, galing ni Ma'am Bless. Pero probinsya mo, ma'am, anong probinsya niyo po talaga?
Capiz po.
Uy, taga Capiz. Y- yung upload ko ngayon, Aklan.
Oh.
Aklan, Capiz, magkatabi lang, di ba?
Mm.
Oo, ngayon, magkatabi na naman kayo. Di ba? Ano bang naram- naranasan niyo sa taxi, ma'am? Kontrata, metro, alin ba, alin ka doon?
Overpriced po. Yun. <laughs>
Overprice. Ayan, hindi alam to mga kababayan. Hindi alam to na ano, na libreng sakay si madam. Ngayon, lilibre kita sakay, ma'am. Anong maramdaman nyo?
Siyempre masaya. <laughs>
Oh, ayan, legit. Free ride. Patayin natin ang metro mo, ate. Eh,
Si kuya talaga.
totoo po yan. Legit po tayong nagpi-free ride.
Oh,
Oh, anong masasabi niyo sa free ride?
thank you.
Ah, galing.
<laughs> Bihira lang yung ganyan, kuya.
Bihira talaga dahil sa buong, buong Pilipinas ako lang ang taxi nagbibigay ng libre sakay, ate.
Oo. Oh?
Oh, di ba? Ngayon natsimpuan mo ko, ate. Di ba? Anong masasabi ni ate sa mga taxi driver na nangungontrata?
Hmm.
Sige, go. Wag.
Bahala sila, kuya. <laughs>
<laughs>
Yung iba overpriced mag ano eh.
Pero pero yung boyfriend mo ate pala, taga saan?
Ilocos po.
Ilocos Sur. Uy,
Ilocos Norte.
pag Ilocos magagaling magtanim. Dito ka sa kaliwa, madam, na.
Apo.
Eh, ayan, pakikita natin yung pupunta ni ma'am ngayon dito. Papasok siya sa trabaho. Nasundan lang natin tumalon siya sa jeep, mga kababayan. Kaya kakapsyonan natin isang diwata tumalon sa jeep. Nasakay ni kuya.
Oo. twenty-seven years old si madam. Kung gagawin kang ulam ng boyfriend mo ate, anong ulam ka? <laughs>
<laughs> Yung mga tanong mo talaga, kuya.
Pampa, good vibes lang po yan. <laughs> Anong ulam ka doon ate? Sinigang, paksiw, adobo.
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 Matoyo.
Nako, adobo daw. Para sa bagay, hindi daw pipiding lutuin yung adobo na walang toyo.
Oo.
Patay ka, kuya. <laughs> Silusa ba si ma'am?
Pa?
Silusa ba si ma'am?
Hindi naman po. Sakto lang.
Hindi naman.
Depende sa limitation.
Ayun. O ate, medyo malapit ka na. Ilang minuto lang naman. Short video lang tayo.
Short video lang.
Oo, pero asahan nyo na to. Naka... Wala po tayong bayad ate. Huwag ka na magbilang ng pambayad.
<laughs> Seryoso ka, kuya?
Legit po yan. Seryoso yan.
Wow, blessings ibigay ah.
Oo. O marami, marami na ako natanggap na nagsasalita ng blessing dahil talagang legit tayo sa free ride ate.
Oo. Sakto kuya, bless yung pangalan ko.
Oo.
Blessed na blessed ako ngayon.
Oo. Hanapin mo ang channel ko para makita mo yung ano ko, yung video mo na to na talagang legit tayo sa free ride.
O sige, i-susubscribe kita mamaya.
Oo. Mag-message ka dun sa mga video na yon. Sa mga sunod na araw, mapapanood mo yung video mo.
Wow, sige.
Oo.
Thank you, kuya ha.
Late upload to. Okay, thank you ah. O, legit po tayo sa free ride ate.
Bye-bye po.
Thank you. Ingat.
Thank you, kuya.
Uh, okay. Ingat, ingat. Ayan mga kababayan, si Ma'am Bliss daw siya. Siyempre, nasorpresa siya mga kababayan kasi nasundan natin siya. Nakasakay sa jeep, pero nung pagkaliwa ko, napansin niyang taxi natin walang laman. Tumalon po siya sa jeep, kaya lumipat siya sa atin. Kaya bilang sorpresa, dahil parang hinahabol pa ni ate yung oras ng trabaho niya, sinurpresa natin siya sa free ride mga kababayan, no? Ayan mga kababayan, hihingin lang natin yung ano ng mga kababayan natin. Baka naman pipiling paki-like and share ng video natin. Para sa ganun, tuloy lang, tuloy-tuloy lang po tayo sa pagbibigay ng free ride mga kababayan, no? Ayan, umiikot po tayo ngayon. Hinatid na po natin si Ma'am Bliss ng Caticlan. Ayan mga kababayan, babay po sa lahat. Ano? Siyempre, hangad ko mga kababayan na isa sa inyo sa mga nanonood sa akin na mabigyan ko ng free ride, abangan nyo lang si Taxi Vlog. Ayan mga kababayan, maraming maraming salamat. Pasubscribe na lang kay Taxi Vlog. Bye-bye sa inyo lahat.